O C one fifty, tumirik at tinulak na lang na papunta dito sa atin. Sa ganitong senaryo, ang unang i-check natin ay ang gasolina kung merong lumalabas sa fuel cap. Pero sabi ng may-ari ay meron naman. Kaya ngayon ay tignan natin ang kuryente. So kung napansin nyo mga kaibigan ay wala ngang kuryente. Dito na tayo sa C D I dahil sabi ng may-ari kapag namatay daw ay ayaw nang umandar. Pero pagkalipas ng ilang minuto ay andar ulit. Merong ding time na ayaw na talagang umandar kaya ang ginawa daw ng may-ari ay tinalian niya ng rubber at umandar naman ito. Pero ngayon ay ayaw na talagang umandar. Ang C D I pala ng Rusi na ito ay four pin na D C drive. Sa isang mekaniko ay kailangan po natin yung kahit lumang C D I na pang-testing. Para halimbawa kung ayaw pa rin umandar ay doon na tayo mag-troubleshoot ng mabusisi. Ngayon ay kabit ko na itong lumang C D I para matesting na natin ito. So yon, it's alive na. At dahil nga C D I ang problema ay papalitan na natin ito ng bago. At ang brand nito ay Lihua at subok ko na ang brand na ito. Kaya sa mga gustong mag-order ay andyan po yung link sa baba. Ayun o, alright.